Tabi.
Sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Unting pumapatak nang di alam ang luha. Ayaw kong ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa. Ang nalikuran mo ako ng papalayo, sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit na habulin ka, kahit na pilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis mong sinaktan ako, sobrang nahihirapan, oh. Kahit na habulin ka, kahit na pilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya.
Isip ay lisanin, aking hinihiling, muli ay tanggapin. Hindi ko kayang iwan ka. Di makaniwala na ika'y nagbabago. Bakit ba laging natatakot na magtanong sa'yo? Kahit pa alam ng puso, ako'y iiwan mo, ikaw pa rin ang na, nasa damdamin ko. Bakit kahit pa nag-iisa, sa'yo'y umaasa? Di nagsasawa na maghintay, basta't makita ka. May maawat ang pusong laging ibigin ka. Alam kong maliit itong aking pagsinta. Hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka. Pagkat dito sa puso ko'y talagang mahal kita. Kahit pa sabihin na puso'y nababaliw sa'yo, patuloy na iibig at magmamahal ako.
Kahit na nag-iisa, sa'yo'y umaasa, di nagsasawa na maghintay, basta't makita ka. Bakit di maawat ang pusong laging ibigin ka? Alam kong mali tong aking pagsinta. Hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka. Pagkat dito sa puso ko'y talagang mahal kita. At kahit pa sabihin na sa puso'y nababaliw sa'yo, patuloy na iibig at magmamahal ako. Ah, hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka. Pagkat dito sa puso ko'y talagang mahal kita. At kahit pa sabihin na puso'y nababaliw sa'yo, patuloy na iibig at magmamahal ako. Ay, gusto ko tong kanta na to. Gusto kong pag-aralan.